Ang sakit nun. Pinasukan mo malaki tubo.
Pinasukan ako ng malaki sungay.
Ang laki ng tota, Rico.
Hindi na ako magnanakaw ulit.
Ang laki ng bahay to.
Sarap nyo. Magnakaw pa kayo ulit, ha?
So kaya ako makakadiskarte dito ng tsinelas. Wala pang mga tsinelas, oh. Mga kulubi dito. Uy! Tsinelas! Ang lalaki. Ah, ako na lang to.
Tado yan ah. Kinuha yung tsinelas ko. Ah, diyan ka lang din pala pumupunta ah.
Uy, may walis! Sakto naghanap pa mo yung mama ko ng walis sa bahay, wala. Nari na to.
Tarantado din yun ah, pati walis namin ninakaw. Ah, diyan ka rin pumunta ah. Dalawa na kayo, yari kayo sa akin mamaya. May kaya dito? Ay, yung damit ko! Dami niyo magnanakaw ah. Kasi saya lang kayo pinupuntahan. Yari kayo sa akin mamaya.
Uy, stand po, no? Magagamit ko to mamaya. Sakto-sakto nagba-vlog kami. Kunin ko na nga.
Bah, isa rin yun ah. Pati stand phone ko, ninakaw. Isa ka rin ah. Mamaya ka sa akin mamaya. Dali kayo.
Pinabili sa akin. Ah, alam ko na. MP, juice, gin, pulutan. Teka lang, parang may kulang eh. Ay, ako kayo dito? Ano?
Uy, kamote! May panginom kayo, wala kayo lamesa.
Ah, pero ng nanay kong dustpan ah. Tsaka walis tingting. Oh, opo. Wala yatang tao dito ah. Ang magpapalo!
Uy, mga kamote! Kanina walis, ngayon dustpan naman. Ginawa niyo family bonding. Ayun kayo dyan ha, isa-isa lang kayo pinupuntahan ha. Punong-puno na ako. Dami nilang ninakaw sa akin. Yari kayo sa akin. Ako ha, yari kayo sa akin ngayon. Okay lang pumunta ha. Taas yung mga ninakaw nyo! Ba't yung isa hindi nakataas?
Paano ko matataas? Eh, naku po kami lahat dito! Ah, ang bigat na pa mo nakasay! Yung isa tipaklong, yung isa kamatis, yung isa chicharon, yung isa taboy, yung isa tipaklong.
Ano yan, pagkain? Oh! Magsiupat tayo! Gagawin natin 69 position.
6.5 hours later.
Ang sakit nun! Pinasukan mo malaki tubo.
Pinasukan ako ng malaki sungay.
Ang laki ng tota, Rico.
Hindi na ako magnanakaw ulit.